Paano nga ba magpalit ng ringtone sa Samsung Galaxy A02? So, punta lang kayo sa my settings. Then, hanapin nyo itong sounds and vibration. At makikita nyo itong ringtone. Pindutin nyo lang. Then, yan. Pwede na kayong pumili ng ringtone na gusto nyong ilagay. Bawa natin to guys. Yan. Tapos marami pa dito oh. So automatic na yun kapag pinindot nyo. So ganun lang kadali magpalit ng ringtone sa Samsung Galaxy A02.